Utang na loob mga turista. Puntahan nyo na yung mga tourist spot namin dito sa Pilipinas. Kung hindi kayo pupunta sa mga tourist spot namin, yung tourist spot namin ang pupunta dyan sa inyo. Unahin nyo na yung Banaue Rice Terraces namin. Kasi kung hindi, ayan, on the way na siya. Ayon sa Department of Tourism, nasa Benguet na siya imbis na nasa Banaue. Kita nyo naman, itong Banaue Rice Terraces, alam ko nung bata ako nandito yan sa Banaue. Ngayon nandun na siya sa Benguet, gumagalaw na siya. Puting ina, ang galing ng Department of Tourism talaga natin ngayon. Una, gumamit ng video ng ibang bansa para i-promote ang turismo ng Pilipinas. Ngayon naman, nagpaskil ng ganitong poster. Napakagaling. Huwag kayong judgmental guys ha. Kasi kung bagong programa ito ng Department of Tourism, napakaganda, di ba? Yung tipong para maiba, eh imbes na kayo ang lilibot dun sa tourist spots, ang tourist spots ang lilibot sa buong Pilipinas. Akalain mo yun. Ang tourist spot na ang nag adjust para sa mga Pilipino. Ang ganda nito talaga. Kagaling talaga ng mga appointees ni Bongbong Marcos na kahit anong kung ano-anong kapalpakan ay hindi pa rin natatanggal. Gano'n na kaya katagal na nakapaskil ang mga poster na to dyan sa N A I A Terminal four at ito ang nakikita ng mga turista dito sa Pilipinas. Yan ang sinasabi ko sa inyo, na imbes na nagagalit kayo sa amin na mga nagko-call out sa pagkakamali ng gobyerno na to, ay dapat mas nagko-call out kayo sa gobyerno para hindi nangyayari itong mga katulad nitong bagay. Hindi namin sinisiraan ang gobyerno. Kino-call out lang namin ang gobyerno natin na sinisira ng administrasyon na to. Sa mga sumusuporta pa rin kay Bongbong Marcos, kung concerned talaga kayo sa Pangulo at ayaw nyo siyang masira, eh tulungan nyo kaming mag-call out para palitan na ang mga palpak na kawani ng gobyerno na gumagawa ng mga katulad nito. Kasi sa mga gantong bagay, hindi lang napapahiya ang gobyerno o ang administrasyon ni Bongbong Marcos. Ang napapahiya ay ang buong bansang Pilipinas at ang lahat ng mga Pilipino.